Naglabas ng pahayag ang Kapuso actor na si Xian Lim sa gitna ng patuloy na usap-usapan tungkol sa breakup nila ng Kapamilya actress na si Kim Chiu. Kamakailan lang ay itinanggi ng Kapamilya actress na si Kim Chiu ang split rumors nila ni Xian Lim sa pagbanggit na okay sila. Sa pagtukoy sa kanyang kasalukuyang proyekto na Linlang, ipinahayag niya, "Okay naman po kami ni Z. Oo, mapanlinlang ang showbiz, pero maayos naman. Masaya naman po." At kamakailan, sa gitna ng usap-usapan, naglabas ng pahayag ang aktor ngunit hindi tinukoy kung para saan ang pahayag. Sa isang mahabang post sa kanyang social media accounts noong November eleven, hiniling niya sa publiko na maging maingat sa pagpili kung ano ang paniniwalaan mula sa deceiving headlines. Pagkatapos ay hiniling niya sa mga tao na huwag idamay ang kanyang pamilya at mga kaibigan sa insignificant issue. "I am in the entertainment industry but I am not here to entertain. I am here to express, I am here to breathe life to the characters I play. I am here to tell you a story in whatever shape or form it may be." Dagdag pa niya, "I am not here to explain and satisfy one's curiosity, I am not here to ask for sympathy and spread hate, that is not who I am." Walang caption ang post at naka-off din ang comment section. Mahabang post ito pero hindi nito sinagot ang mga kumakalat na usap-usapan tungkol sa relasyon nila ng aktres.